Yon, maglilinis tayo ng sasakyan ngayon. Dahil may lakad tayo bukas, magdadrive ako sa mga retirement ng GSIS, mga kasama ni Ate Fe. Ayan, so nakikita niyo sa video ko na yan kung paano ako magkarwas, paano maglinis ng sasakyan na makintab. Dahil dyan sa karwasan na yan, kompleto. May power washer, may blower, may shampoo, may air blower, yung pampatuyo ng sasakyan. Dahil dyan ako lagi naglilinis ng sasakyan saka mga motor ko. Ayan, dahil nilinis ko yung sasakyan ni Ate Fe dahil gagamitin namin bukas sa Lix. Punta lang kami sa birthday yan. Dahil araw ng Huwebes ngayon, linis time muna tayo ng sasakyan. So ayan, yung power washer na yan, humahaba yung hose niya yan, hanggang likod yan. Malakas. Malakas siya makatanggal ng dumi. Huwag mo lang itututok na maigi dahil malakas yung buga niya. Hanggang kaila-ilaliman yan, tinatanggalan ko ng dumi. Ayan. Mamaya maliligo ng sabon yan. Kung paano maligo ng sabon yan, yung sasakyan na yan. Ganyan ako kalinis maglinis ng sasakyan. Sa huli, ano yan ko yan, pakikintabin sa wax. Pati yung ano niyan, yung loob niyan, lilinisin ko yan. Tatanggalin ko yung mga alikabok sa mga matting. Papagpagin natin tapos iwawax din natin yung loob niyan. Ayan. So medyo matagal nga lang ang ano niyan, proseso ng paglilinis dahil nga ganyan ako kalinis magkarwas dyan. So ayan, ang taba-taba ko pala dyan. Yun. Naghanda na ako ng mga sabon kumpleto dyan. May mga ano dyan, silang brush, basahan na pang sabon. Ayan, kumpleto, kumpleto talaga dyan. Ayan, nakikita niya yun, nasa timba na yan. Pupunuin ko na sabon yan. Tapos paliliguan ko siya ng shampoo yan. Nuhulugan lang niya yung mga sa may machine na yan. Kompleto sila. Ayan, ganyan ako kapulidong maglinis ng sasakyan ni Ate Fe. Alaga. Alaga ako palagi sa sasakyan niya. Dahil ako lang gumagamit ng sasakyan niya. Hindi na kaya mag-drive ni Ate Fe dahil ako ng driver niya lagi. So, shout out sa Ate Fe yan na nilinis ko ang inyong sasakyan.
Huwag lang sanang umulan dahil madumi uli pag umulan. <laughs> Ayan, hanggang likod niyan, sinasabon ko yan. Kaila-ilaliman yan. Ayan, paliliguan ko pa yung mamaya ng sabon yan. No? Nakita niyo ang resulta. Puro sabon. Kapit na kapit sa shampoo niyan. Yung shampoo daw niyan eh, talagang ano daw yan, maganda sa may sasakyan. Sinabi ng may-ari ng karwasan na yan. Ayan. Ang sarap maglinis dyan dahil kompleto nga naman. Tapos malilim siya, hindi siya gaano mainit. Kanto lang siya ng bantog. Bago lumiko ng Bantog Bulalo. Dahil dyan, kikiskisin ko na mabuti yan. Palilinisin, pakikintabin. Ganyan ako maglinis ng sasakyan. Yan, hanggang likod niyan, hanggang ibabaw. Sasabunin ko yan. So, medyo matagal na nga lang ang konti. So, ayan, ipupunta natin sa likod yung camera. Itong ginagamit kong camera eh Hero 12 GoPro. Hindi cellphone ang gamit ko yan, yung GoPro Hero 12. Ayan, hanggang kaila-ilaliman yan, sasabunin ko yan. Pakikintabin natin yan mamaya. Ganyan ako maglinis ng sasakyan. Lagi yan. Dahil ako nga lang naman talaga gumagamit ng sasakyan yan eh. Pag may lakad kami ni boss, ni Ate Fe. Ayan. Hanggang ayan, sinabon ko uli, inulugan ko uli yan. Sabunin ko uli yan. Ganyan ako kalinis magkarwas ng sasakyan ni Ate Fe. Ang gagastusin mo lang dyan, eh, kailangan mo lang dyan siguro mga 50 o 40 pesos na coins para makapagkarwas ka dyan. Lahat kompleto, nandyan na. Kasama na lahat ang sabon sa 50 pesos, sabon, power washer, tapos yung tubig. Pero may dala na akong blower para nakatipid, hindi na ako maghuhulog. Yung blower na binili ko sa Shopee. Mamaya yan, i-blower ko yan, pe. Pagbabalawin muna natin mamaya-maya pagkayari kong magsabon.
Yung sabon nila maganda eh. Parang ano yan. Shampoo talaga yan. Shampoo yung sabon nila. Hindi siya yung namumuti sa mga flarings ng sasakyan. Sa mga salamin, yung namumuti. Hindi. Maganda yung shampoo nila. Pang car wash talaga. Kaya yung nakikita niyo laging motor ko dyan, mukhang makintab. Diyan ko yan. Diyan ko lagi pinakakarwas yung motor ko. Mukha siyang makintab. Ayan, hanggang kaila-ilaliman yan. Sinasabon ko yan. Hanggang sa mga gulong, sa mga mags, salamin, wheel shield. Ayan. Ganyan ako kapulidong maglinis ng sasakyan. So pagkayari niyan, babanlawin na natin yan. So hanggang ano muna, yung mga gulong-gulong muna. Linisin ko muna yung mga mags na yan. Ayan. Pagkayari niyan, sa bahay ko na pupunasan ng wax yan. Pakikintabin natin yung mga salamin yan. So, yung sasakyan ni Ate Fe, parang laging bago. Pag ako nagkakarwas niyan, makintab. Talagang kahila-ilaliman yan, sinasabon ko yan, tinatanggalan lahat ng mga buha-buhangin. Alaga ako sa may paglilinis ng sasakyan ni Ate Fe. Ayan, hanggang sa mags yan, kinukuskus ko ng ano yan, no, shampoo. Inulit-ulit ko ulit sabunin yan. Ayan, sa mga nagtatanong kung saan ako nagpapakarwas, diyan lang sa may Bantog yan, bago lumiko ng Bantog Bulalo. Sa may highway lang yan. Ayan, banlawin na natin. So, ang gagastusin nyo lang talaga dyan, 50 pesos. Kailangan ng dala nyong coins, yung 5 piso na bago o kahit luma. Pwede rin yung piso, 10, 20, basta coins siya. Ayan. Binabanlawan na natin kung paano natin iwas yan. Makikintab yan sa huli nating anin, pa-power wax natin. Ayan. Tapos kuha muna ako ng barya. Naubusan po ako ng barya. Ano lang ang dinala ko eh, 35 pesos. Ayan, kuha muna ako ng barya tapos hulog ko na uli.
Yan, si Manong eh, kaya sabi ni Manong yung nakatayo na yun, may nakatayo sa gilid. Kaya tinatanong niya, napakaganda daw ng shampoo niyan dahil nagpapakintab sa sasakyan. Totoo nga naman, lagi kasi makintab nga yung sasakyan dyan. Kaya lagi ako dyan nagpapakarwas. Hanggang kay laliman yan, sinasabon ko yan, ini-spray yan dahil nga nandun lahat ang mga buha-buhangin yan. Bihira lang kasi gamitin yung sasakyan na yun. Pag may lakad lang kami, saka lang namin ginagamit. Pero ginagamit ko minsan a day, pag may lakad kami ni Ate Fe sa mga tulad ng bangko, sa mga palengke, pag may lakad kami, may mga sinusundo, ayan, yan lagi ang dinadrive ko. Sa tagal ko nang dinadrive niyan, alaga ako sa may sasakyan niya. Laging malinis. Malalayo na rin nararating ng sasakyan na yan. Yan lagi kong dinadrive. Hanggang Pampanga, Pangasinan, kahit saan. Dahil ako nga lang talaga nagdadrive yan. Dahil si Ate Fe hindi na niya kaya mag-drive. Dahil ako na talaga ang kinuha niyang driver niya. So, alaga na lang ako sa may sasakyan niya. Malinis ako sa sasakyan niya. So, ayan, hanggang likod, kinakarwas ko yan, winawash ko yan. Ayan. So, nakakapagod nga naman magkarwas pero masarap sa mata. Yun, laging malinis. Malinis ka sa may sasakyan. Yung tipong gagamitin mo lang mukhang bago. Hindi pa ang ganyan ang resulta na yan. Iwawax pa natin yan. Lilinisin pa yung loob niyan. Tatanggalin natin ng mga alikabok. Ayan. So, ayan. Tupi na natin dahil tapos na tayo. Yun. Ganyan, pagkayari natin maglinis, kailangan natin ibalik sa dati yung pinagamitan natin. Dahil nakakahiya sa may-ari na ibubuwangwang mo lang doon. Ayun yung car wash na yun, dalawa sila. Kasya talaga sa sasakyan yan. Ayan. May dala akong blower. Ayan, patutuyuin natin yung bawat salamin niya. So, ayan.
Yung blower na yun, binili ko lang sa Shopee yan. Para hindi na ako naghuhulog sa kanila dahil may dala na akong blower. Yung battery ng blower na yun, ginagamit ko sa mga impact wrench. Kasi may impact wrench ako, kaya yung battery niyan, dyan ko yan muna ginamit ko sa ano ng blower. Para medyo matagal malobat. So ayan, yung buga ng blower na yun, napakalakas din. Malakas sa makatuyo ng tubig sa mga salamin. So nakikita nyo, mukhang makintab na yung sasakyan ni Ate Fe, pero hindi pa yan. Sa bahay ko pa pupunasan ng power wax yan. Yung wax na pampakintab. So ayan, mukha ng pogi na uli yung sasakyan ni Ate Fe, pero yung nagkakarwas, pangit pa rin. <laughs> Nya, charot lang. Ayan. Patutuyuin natin yung salamin yan hanggang sa likod. Ayan. Ayan, nalobat yung isang battery dahil dalawa yung battery yung dala ko eh. May reserva tayo. Alam mong baril yung ano eh, yung blower na dala ko, pero hindi nila alam eh. Blower lang na malakas na po, style baril. Ayan. Ganyan ako maglinis ng sakyan, pulido. Pinatutuyo ko lahat. Lahat ng alikabok niyan, pag nakikita akong may alikabok o mantsa niyan, pinupunasan ko yan. Dahil nga may drive ako bukas, yan din ang gagamitin kong sasakyan. Yan, pagkayari niyan, medyo mag-vlog-vlog muna tayo. Ayan. Okay na. Tapos, lagay ko muna sa sasakyan na yung blower. Tapos, kunin ko yung cellphone ko, pipicturean ko gaano kalinis. Ayun. Dahil nga day off nga muna tayo. Dahil maglinis muna ng sasakyan, mamaya ako papasok. Alright. Picture ko muna, picture muna ng likod, harap likod. Mukhang bago na uli.
Ganyan ako kalinis sa sasakyan. Alright. Tapos na picture. Tapos, gawin ko niyan, punasan ko muna ng konti yung may mga bubbles na tubig na nakakapit sa salamin. Para pagdating sa bahay, iwawax ko na ng, isprayan ko ng parang magic gatas. I-sprayan ko yan mamaya para mas makintab pa lalo. So, ayan. Nakita nyo, ang sarap magsalamin sa likod. Makintab. Linis kaya ni Mon Motovlog yan. Linis ni Emon yan. Yan. Ganyan ako maglinis ng sasakyan. Makintab. Dahil minamadali kong punasan dahil may nagkakarwas ng motor, baka ma-sprayan pa ng ano ng tubig. So, konting punas lang muna yan sa likod. Alright, dyan muna uli. Okay. I-ready ko muna yung camera ko sa loob bago tayo umalis. Maida-drive ko muna papunta sa may bahay at pupunasan ng wax. Tapos lilinisin ko yung loob ng sasakyan. Tatanggalan lahat ng matting, lilinisin din yan. Sasabunin ko. Ayun, nakikita niyo sa manibela na yan. Yung parang ano na yan. Doon ko nilalagay yung cellphone pag nagbablog ako sa daan. Pag may biyahe kaming long ride. Tulad sa may Pampanga, saka sa Pangasinan. Yan din yung ginagamit ko pag nagwa-Waze ako, diyan ko pinapatong. Sa Shopee ko lang din yan binili. So ayan, pauwi na tayo dahil nga tapos na tayo magkawas. Doon ko na iwawak sa bahay yan. So pinawisan din ako dyan dahil nga mas gusto ko yung batak ako sa trabaho. Parang exercise sa katawan yan. Lagi kang pinapawisan. So ayan, medyo malapit lang naman ang bahay dyan. Dahil birthday ni Ate P kahapon, nilinis ko yung sasakyan niya ngayon. Dahil may lakad kami bukas sa may Leaks, sa restaurant. Makakain na naman ulit ako sa restaurant, laging busog. Lagi ako sinasama nila. Lagi ko silang pinagdadrive. So ayan, pauwi na tayo ng Magsaysay Norte.
Basic na basic lang sa'yo. Basic na basic lang pala sa akin ang pagdadrive niyan. Dahil sa tagal ko na sa kalye, almost 20 years na ako sa kalye. Sa kalye lang ako naghahanap buhay, nagtatrabaho ako to, tricycle driver, lahat, food delivery. Sa kalye lang. Talagang veterano ka na sa kalsada. So right, buksan na natin ang gate. Papasok na natin, i-ready ko muna yung camera sa malapit sa garahe para makita ko paano ako mag-park, paano maggarahe ng sasakyan. Basic na basic. Ayan. Tabako na pala dyan. Medyo mainit nga lang dahil tag-araw na ngayon, nilinis ko ang sasakyan niya. Ayan. Nakikita niyo yung mga motor ko na yan sa gilid dyan. Dyan nakaparada yan. So ayan, dyan ko natatanggalan ng matting. At sasabunin ko lahat ang matting niyan, pupunasan ko yung loob niyan. Iwawax ko rin yan. Ayan. May matting niya, may maalikabok talaga. Pinapagpag ko muna at lilinisin din yung loob niyan. Ganyan ako kalinis sa sasakyan ni Ate Fe. So ayan. Ilagay mo muna natin sa likod paano ako mag-alis ng matting. Ayun, yung mga motor kong pinangahanap buhay na Foodpanda saka yung ADB, yung nasa kabila na yun, doon yung isa kong motor. Dalawang badya. Ayan. Ayan. Tanggalin natin ang matting, tapos tanggalin ang dumi sa loob. Tapos iwawax natin, kunin ko sa loob yung parang magic gatas ay pampakintab sa may salamin. So ayan. <clears throat> Medyo ginugutom na rin ako dyan. Dati hindi ganyan ang katawan ko. Payat lang ako dati nung araw. Dahil alaga ako ni Mrs. Pinataba niya ako. Ayan. Ayan. I-sprayan ko yan ng ano yan, ng wax. Parang magic gatas siya. So, itatire black din natin yan pagkayari sa huli. Tapos hanggang loob yan, lilinisin ko yan. Ganyan ako kalinis sa sasakyan. Parang laging bago.
So, ayan. Kaya rin yan, stop muna tayo sa video.